Okay. Nay? Okay lang, may tanong po ako.
Opo.
Okay. Balita po sa akin, ano po? Tama po ba na tito niyo po yung asawa niyo?
Opo. Hindi ko po pinagkakaila yun.
Hmm.
Piniling asawahin na lang ni Nanay Virginia ang kanyang tito dahil ito'y minomolestya ng kanyang kapatid na lalaki. Ang tito kasi ang kanyang naging saklolo noong panahong ginagapang sila nito. Nabansagang notorious na tirador ng panty ang kanyang kuya na si Mulong dahil magpasa hanggang ngayon ay nagnanakaw pa rin ito ng panty at naninilip di umano ng mga kapitbahay, pati ng mga pamangkin. Anong kababalaghang kwento kaya ang ating masasaksihan ngayon? At nawa ito'y kapulutan natin ng aral. Ito ang kwento ng buhay.
Ay, iba na naman yan.
Iba na naman to. Oh, yan, share. Oh, nakita mo, share.
Ah.
Iba na naman po yan. Ang Gloria, dapat kami na itaw-taw man. Oh.
Ba't po kaya nag-iipon ng panty? Ano po kayang ano?
Inaamoy niya po siguro para makanyong
Tay, may reklamo po sa inyo eh.
Sabihin niyo.
Okay lang po may camera?
Opo, wala akong problema. Sabihin niyo lang po para masagot ko naman ay.
Mm. Po. Ang reklamo po sa inyo, Tay, bakit niyo daw po inasawa yung pamangkin niyo?
Ay, kasi po yan, sa totoo lang po, gustong asawahin niya ng asawa, ay ng kapatid.
Mm. Ha?
Opo.
Alam po niya yun? Ay,
Alam po nila, kahit dito, alam nila lahat yan.
hindi po alam po ng pamilya.
Alam po nila, kaya lang konsentidor yung mga magulang niya noon.
Oh my.
Ngayon, kung gusto mo sa kako naman, kaya hindi kami paganong nagkakakilala noon.
Ah.
Sumama ka sa akin, sako, magtanong tayo. O, di sinama ko. Ngayon, eh, hindi tumitigil yun eh.
Mm.
Naninilip pa rin dito.
Oh my God.
Hanggang doon, oh, kailan lang na sinilipan yung bahay-bahay doon.
Ah.
Sa tabi ng pinagpanan niyo doon.
Mm.
Nabalitaan ko kay LGI.
Mm.
Sinilipan niya lang kailan lang.
Mm.
Eh ngayon, yun kasi may dala-dalang kutsilyo kaya natatakot yan. Kasi yan, maliit lang ang bahay nila noon.
Mm.
Eh wala silang CR. Sa ilog sila nagsi-CR.
Mm.
Sinusundan siya ng may kutsilyo kaya natatakot yan noon. Yan ang totoo.
Mm.
Sa totoo lang, ayan yung Diyos.
Ah.
Ngayon, kung gusto mo, sabi ko, eh, magtanong tayo. Pero hindi kami pagkano nagkakilala noon.
Opo.
Eh, nung Siyempre, lalaki tayo.
Hmm.
Nung hindi pa kami nagtanan, tinanong ko sa nanay ko kung pwede ko nang asawahin.
Hmm.
Eh pwede na, sabi ng nanay ko. Kaya siyempre nagalaw ko na po eh.
Ah.
Kaya ayoko naman pong makonsensya ako.
Hmm.
Kaya yun.
Okey. Sa ngayon po, kumusta ho kayo nung kapatid niya?
Eh, nagkakatalo po kami kasi pinapalayas ako rito eh. Wala akong karapatan daw dito.
Ah. Sabi po niya?
Oo po. Dahil kami, nakikisunong lang.
Hmm.
Sa lupa niyo kayo tumira, sabi niya. Siyang nanggugulo rito. Siyang naninilip dito.
Ah.
Yung mga anak ko, mga misis ko, sinisilipan din.
Lahat ho dito?
Opo, ang kapatid niya. Opo yun. Magtanong-tanong kayo.
Oo.
Sabi nila.
Alam po dito lahat?
Oo, kahit sinong taong masilipan niya rito, sinisilipan.
Ah.
Yung dalaga ko, nag-asawa na.
Hmm.
Kaya lang, nung wala yung asawa niya, sinisilipan niya dyan. Kaya nagtrabaho yung asawa niya, yung anak ko, sa Manila. Naghanap buhay, kahit mura lang sweldo, 400, 4,000 lang.
Hmm. Na-try niyo na ho ba lumapit sa barangay, tay?
Hindi nila, ang sabi nila kasi, yan, may sira ang ulo, pero hindi sira ang ulo, magaling mag-English eh. Nag-i-English din. Yung nag-i-English na ako, sabi niya daw eh, ang kwento niya dyan sa kalsada, nakausap niyo daw dyan noon.
Oo.
Hindi kami nag-uusap.
Hmm.
Kaya lang, siyempre bayaw ko, kaya hindi ko inaano. Siyempre kung talagang titirahin ko yun, eh, kaya ko yun.
Hmm.
Kaya lang, may konsensya naman ako, kaya hindi ko inaano.
Oo, 'wag na tay kasi pasa Diyos na lang ho natin.
Opo, oo, ganun din. Kaya nakikiaraw na lang po ako.
Hmm. <clears throat>
Kung minsan,
Ah, kumusta ho kayo ngayon, tay?
eh, nakikiarawan din. Kasi galing ako sa sakit na TB. Yun po ang totoo.
Ah.
Kaya nga, ano, payat na ako. Kaya, eh, magaling naman na, kaya lang, hindi makabuhat ng mabigat.
Opo, kumusta po yung ano niyo ngayon, okey? Mabigat? Mm. Nay? Nakwento ho sa'kin ni tatay yung ano,
Katong bata.
yung
Yung nangyari. No?
Opo.
Paano po ba yun tay, ba't Nay, ba't ang hirap naman yata ng gano'n?
Oo nga po eh.
Ano naging reaksyon niyo nun, Nay, nung yung unang
Ang kwan ko po noon, kaysa ayaw ko po yung kwan, mas gustuhin ko na lang po sa kanya po. At doon ko po nakita yung pag-ano ng mga ibang lalaki.
Hmm.
Talagang napamahal naman po ako doon sa kanya po.
Opo. Ibig niyo ba sabihin, yung kapatid niyo liniligawan kayo?
Opo, ayaw ko po yung kwan.
Oh my God!
Sinusundan nga po eh, hanggang sa ilog. May dalang kutsilyo, kaya gano'n.
Kaya na kuwan po ako sa kanya.
Eh, sabi ko naman, naawa naman ako dahil nasa Pantabangan po kasi nakatira eh. Sa Sampaloc, Pantabangan.
Ha?
Dumadayo ko rito.
Hala, kinilabutan ako.
Minsan, mga kapatid niya ito, sinisilipan din.
Ha?
Ito. Binatang matanda yun.
Eh, ano po ba? Baka naman may kulang sa ano.
Ewan ko.
Eh, hindi naman pasado sa
Kulang po sa pag-iisip talaga, mayroon po.
Ah, sabi ko ni tatay kanina, kung kulang sa pag-iisip hindi naman kasi
hindi, ayaw naman tanggapin kasi sa kulungan ng mga baliw. Dahil kumpleto naman ang sinasabi.
kumbaga okey naman.
Opo.
Hindi kaya yung parang may sakit lang siya na ah, gano'n.
6 manyak yun.
Anong ah.
Kung po, salita po ng salita kahit walang kausap.
Yun lang po ang depensa sa kanya. Salita ng salita kahit walang kausap.
Ah.
Nag-i-English na walang kausap.
Wala namang kausap.
Opo, 16 po kayo nun?
Opo.
Opo.
Tapos ang problema Nay, hanggang ngayon?
Pero ako ngayon hindi na kuwan na po dahil
Hindi na po kinukuhan, kaya lang naninilip dito, pumapasok.
Ah, sa iba naman po.
Oh.
opo, ganun
Kahit dito, kailan lang, nung andito yung panganay ko, binuksan niyan alauna ng gabi.
Ah. Ah.
Inabot niya yung panty.
Oo.
Diyan.
sa trabaho.
Bago pumunta sa Maynila.
Ah, okey.
Wala pa isang taon.
Hmm.
Tapos nung nakarang linggo lang, diyan, nanilip diyan, tumakbo, hindi nagpakita, nagtatago.
Oo.
Ididimanda siya eh. Sa barangay.
Pero ako naman po, hindi po ako naiiyak.
Hmm. Kasi 'di ba usually magkakasama tayong magkakapatid.
Oo.
Paano yung gano'n kasi iniisip ko po magkakasama tayo sa bahay tapos gano'n pala yung
Ba,
Ginagapang yan. Sa gabi.
Ah.
Yung higaan niya, ito, dito naman, ito yung paa niya, at dito naman nakahiga, eh paano hindi gagapangin?
Oo.
O kaya sa ulo,
pero nararamdaman ko din po. Hindi po ako, kung minsan po nakikitabi po ako sa nanay ko nung buhay pa po ako
Ah. Oo, hmm.
sa pagtulog.
Hmm. Ah, sa mga kapatid ano pong ano niyong gano'n nung nangyari pong gano'n, anong reaksyon po nila?
wala.
Ay, kwan po siya noon, sinaktan naman po.
Nalaagi, kumuha. Pero hindi niya maalis.
Pero ewan ko po.
Dapat po pala pagka gano'n po siguro hindi niyo pina-ano sa barangay. Baka ho kasi may sakit na siya kailangan mapagamot. Napagamot na ho ba siya?
Hindi pa po.
Ewan ko po. Eh, sabi nila po, ay nahulog daw ng mangga nung maliit. Ewan ko po at kung, pero
Wala naman pong asikaso yung magulang.
nagkakwan po yung diferensya siguro yung utak niya.
Um, Okey. Sa ngayon po, yung ibang mga kapatid, kumusta po yung ano sa kanya?
Wala eh.
Galit din sila po, galit din po sila.
Galit din po sila.
Lahat sa kanya po?
Oo, hindi, kahit isa eh, hindi, walang magpatira sa kanya.
Ah, okey.
Dito po, sa totoo lang, yung si Mulong na yon, Mulong ang pangalan no.
Hmm.
Nung nakataga, nagtago ng 3 taon.
Hmm.
Sa 3 taon, dumating dito, dito rin tumira.
Oo.
Tapos nahuli, kinulong, 3 taon. Tapos, nung nakalabas, dito na naman tumira sa bahay. Kahit kunti lang yung bahay namin, kahit maliit lang.
Oo.
Tumitira sa kusina, nakahiga sa lupa, may silupin.
Hmm.
Pero hindi niya maalis yung gano'n na ugali niya.
Oo.
Kaya ilang beses kami nag-away.
Oo.
3 beses kami nag-away.
Hmm.
Ito po, totoo po ito.
Hmm.
Ginapang niya, nakitulog ako sa isang gabi sa bahay nila.
Hmm.
Ginapang niya, hinawakan niya. Hindi, hindi na ako nagkuhan. Talagang kuhan, ginapang niya.
Oo.
Oh, hinahawakan niya. So, umiyaw ito. Anong sabi ng tatay? Mulong, pakukulong kita. Hanggang doon lang, yun lang sinabi ng tatay.
Kasi baka nada-drugs, ate.
Hindi po, hindi.
Hindi na, ewan ko lang po ah.
Kasi po yun, pag nag-ayos, parang attorney ito yun. May dalang atakikis na walang laman, pupunta sa bayan.
Ah. Attached. Baka pwede natin dalhin sa psychiatrist o ano man baka.
Eh, wala naman po, nagtago eh.
Ah, wala na ho siya diyan ngayon?
Wala man, dahil nga nanilip yan oh, sa kabila.
Wala po. Ay,
Hmm. Nasaan ho kaya siya ngayon?
ewan ko lang po.
Ewan ko kung sa bundok siya nakakatira o sa mga kubo-kubo dyan.
Para sana mapagamot siya, tay. Dalhin natin sa psychiatrist. Kasi baka.
Kung ako eh, gusto ko ah, may pagamot.
Oo. Pero sa tingin niyo, Nay, kayo talagang may something, may problema sa kanya. Pero kay tatay, sabi niya baka yung sakit na ano lang.
Oo, oo.
Hindi yung parang sira, ano.
Oo, hindi naman po eh.
Okay naman po pagka nakikipag-usap.
Oh, yes, walang problema sa pag-uusap. Kaya lang po, madaldal lang. Hindi ko pa alam na magkakapatid yung sa ina, yung nanay niya.
Sa ina, yung nanay ko at saka yung lola nila kasi
Hindi ko pa alam.
Ah.
Inagalaw ko na po.
Mm.
Eh kaya nung kwan, tinanong ko sa nanay ko. Eh sabi niya, ganito, ganito yung mga kwan. Kaya lang, pwede na po bang asawahin? Sabi ko sa nanay ko. Eh kahit itanong niyo po sa nanay ko dahil buhay pa andun sa Rizal.
Mm.
Eh pwede na, sabi ng nanay ko. Kaya yon pinangatawan ko na dahil baka nabuntis na ito eh.
Ah.
buntis na po ako.
Bali yung gap niyo po, si nanay nun ay 16 o 15, kayo po
Opo. Eh, may magti-30 na po ako noon.
30. So yun nga, ang gap niyo 10.
Kapag asawa na, dahil ang alam ko wala. Kasi doon sa amin po, bira kung makakita ng dalaga. Makakita ko ng dalaga, hindi ko nalalapitan, ganun.
Ah.
Panay trabaho po. Panay pastol ng kalabaw, ganyan.
Ah. Nung nakita niyo si ate, nalapitan niyo na agad.
Yun.
Gaano ho kabilis ang panliligaw?
Siguro mga 2 buwan din naman siguro.
Ah, okey. Pero tay kayo, gusto ko lang anuhin, siyempre sa mga makakapanood po ng kwento ng buhay niyo. Sabi niyo nga hindi niyo alam na pamangkin niyo siya, tumagal nalaman niyo. Paano niyo na-handle, parang di ba kayo natakot na
Takot din po, kaya lang eh, yun lang po, eh, buntis na ito.
Hmm.
Eh, natatakot naman po ako sa Diyos na ipahulog yung bata.
Hmm.
Pinangatawanan ko na.
Oo. Sa ngayon po, kumusta po yung samahan niyo bilang mag-asawa?
Ayos naman po.
Mas tumitibay po ba o Ayun, opo, ah, yun yung gano'n ni tatay.
Opo ah, mas tumitibay.
Ang ano din ho ni nanay kanina, kita ko naman din po yung ano niya, yung mahal na mahal pa rin ho kayo niya.
Opo.
Ah, okey.
Eh, kahit araw-araw ko sa bukid, nakikiupa. Kung minsan nga, minsan lang siyang nakikiupa. Sa 3 buwan, minsan lang nakikiupa.
Hmm.
Kahit
Oo.
Kahit walang-wala, eh.
walang pagbayad.
Kasi po, ang pangako ko sa kanya noon, bago kami mag-asawa, di baling wag kang makigapas kako.
Hmm.
Yun lang ay pinangako noon.
Hmm.
Kahit wag kang makigapas, basta't ako lang ang sa bukid.
Oo.
Pero nung nagkasakit po ako ng 3 taon, 4 na taon, siya pong nakikigapas.
Ah. Nakikigapas kayo talaga, Nay?
Opo. Pangako ko po talaga yun. Kaya lang nung nagkasakit ako, wala siyang magawa. Wala, muntik na akong mamatay doon.
Ah. Dun po sa baga, tay?
Opo.
Opo.
Okey. 4 years po nakikigapas kayo.
Hindi ko po inisip na yung hirap ko po.
Kasama niya yung kapatid niyang dyan.
Dahil yung mga anak ko po nag-aaral noon, maliliit pa.
Oo. Binilhan ko kayong groceries, eh. Pwede bang okey lang po ba mamaya makilala ko po yung mga anak niyo?
Opo.
Opo.
Okey, kasama na po natin ang pamilya po ni tatay at nanay. Okey. Akala ko po ano sila, 6.
Ay, naliligo pa po yung
Tawagin ko.
Ah, sige.
pangalawa po.
Si ate, ang pangalan?
Angelica po.
Si Ate Angelica, ilang taon?
14 po.
14. Anong grade na?
Grade 9 po.
Grade 9. Pinagbubutihan ba?
Opo.
Okay. Sa pag-aaral, kumusta naman?
Okay lang po.
Okay. Good job. Si Kuya, nag-aaral?
Opo.
Anong pangalan, Kuya?
Rinaldo.
Reynando?
Rinaldo.
Reynaldo? Oh, ilang taon ka na?
17.
17. Okay. Kumusta yung pag-aaral? Okay naman.
Anong grade ka na pala?
Grade 12 po.
Grade 12, tapos 9. Hello po.
Luigi.
Ang laki na pala ng panganay niyo.
Opo.
Kuya, ang pangalan? Richard Gomez? Ilan taon ka na, kuya? 21.
Ay, muso ito.
Oh, ayun, anim nga sila. Oh. 2, 4, 5.
Yung isa nasa Maynila po.
Nasaan yung isa? Yun po yung pinakapanganay.
Opo, yun po yung may asawa.
Ah. Okay, one happy family. One big happy family. Yan, magandang hapon. Okay, so yung ano po, yung nasa Manila, babae, lalaki po?
Babae.
Ilan taon po yun?
25.
25. Isa na po yun sa nakakatulong sa inyo. So yun, thank you Lord. Gaano ka-love si Mama, Papa?
Sobra po.
Sobra. Si ate?
Sobra din po.
Oo. Oh, si Kuya?
Sobra din po.
Okay, si Kuya. Okay. Kailan niyo huling kinis si Mama at Papa niyo? Yun lang ang tanong. Oo. Hindi niyo ba nakikiss si Mama at Papa niyo pag pumapasok sa school?
Hindi po.
Oo.
Diretso lang.
Nahiya ba kayo ganon?
Opo.
Sa iyo ate, kasi dito daw yung mga bata na mga babae, 14 pataas. Ayan, pinag-aasawa na daw.
Sa akin,
Pilit bang pinag-aasawa? Lahat ba dito? Ganon?
hindi po.
Paano ba?
Kasi po meron po yung iba, meron po yung hindi. Kasi po, yung iba po na nakapokus po sa ano, sa pag-aaral, katulad ko. Kasi po, gusto ko po makapagtapos, gusto ko pong matulungan po sila mama.
Okay. Ano ba yung gusto mong maging?
Please po.
Sigurado nakapokus ka sa pag-aaral.
Opo.
Nay, pampunas nga po.
Gusto ko pong maiangat po sila mama at papa sa ano po, kasi po sa lahat po ng paghihirap po sa bukid po nila, dun po nila inaano po sa pag-aaral po namin. Gusto ko po mapalitan po lahat ng ano po nila sa amin, sakripisyo.
Sakripisyo eh, no? Anong gusto mong sabihin kay Papa at Mama?
Gusto ko lang po sabihin po sa kanila, salamat din, salamat po sa pag-aalaga, salamat po sa pag-aral po namin na kahit po anong kahit ano pong pagsubok po na dumating po sa amin, hindi po nila kami pinapabayaan, pinaano.
Anong masasabi ni Kuya kay Mama at Papa?
Ganun rin po sana masasabi ko po.
Hmm?
Ganun rin po sana ako masasabi ko sa sinabi niya lang po. Na mahal ko sila.
Oh, okay. O sige, kung mahal mo sila, i-kiss mo nga si Mama at Papa kasi hindi niyo daw sila nakikiss. Sige, kiss mo na.
Nahiya sila. Dapat di tayo nahiya pagka ganyan. Kabata-bata pa eh. Oo. Si kuya, anong gusto mo sabihin kay mama at papa mo?
Salamat po sa pagpapalaki po sa amin magkakapatid.
Hmm.
'Pag nagtapos po kami, papalitan din po namin ang lahat ng paghihirap po nila sa amin.
Hmm.
Yun lang.
Okey. Si Kuya Richard?
Nagpapasalamat po ako na pinalaki po kami ng maayos.
Hmm.
Yun lang po.
Okey. Sa ngayon lang naman talaga, ang maigaganti lang natin ate, kuya, mga kuyas, yung, maging mabait na anak, sumunod sa kanila, tapos 'pag mag-aral ng mabuti. Nay, anong gusto niyong sabihin sa anak niyo?
Masasabi ko lang po, sana pagbutihin niya yung pag-aaral niya po at maabot po niya yung pangarap niya.
Mm.
Hindi po mag-aasawa maaga para yung kahirapan po ng kwan po namin, ayaw ko na pong iparanas sa kanya.
Hmm.
Yun lang po. Proud po ako sa anak ko.
Ah. Anong pakiramdam proud na proud si mama at papa?
Masaya po kasi po meron pong nagagabay po sa akin.
Hmm.
At proud po sila kasi ako po yung anak po nila.
Ah. Sobra din ako napa-proud sa'yo. Sobrang, sobrang proud na proud ako sa'yo. Kasi ano, eh, naka-focus ka sa future, 'no? Ano lang 'yan, 'wag magbago yung pangarap mo kay mama at papa mo, sa mga kapatid mo, lalong-lalo na sa sarili mo, 'no? Kasi kung ano yung laman ng puso mo, alam mo ate, ibibigay ni God sa'yo, 'no? Basta 'wag magbago, lagi natin kakausapin si God pagka yung napanghihinaan tayo ng loob, kausapin lang natin. Kilala mo ang ating Diyos, di ba? Ano yung sinasabi mo kay God pag kausap mo siya?
Sinasabi ko po na lahat po ng dinadanas ko po, nandun po siya lagi. Lagi niya po akong ginagabayan lahat po ng pagsubok. Siya lang po yung naggagabay po sa akin.
Hmm. Ano yung gusto mong sabihin sa mga kabataan dito na napipilitan mag-asawa ng hindi oras?
Ang masasabi ko lang po sa kabataan po na katulad ko, wag po silang magpadala sa kung ano po yung ano po nila. Basta focus lang po sila, magdasal lang po sila, at kayanin po lahat po ng paghihirap po.
Hmm.
Kaya natutuwa ako na nakilala ko 'tong anak niyo na may mga pangarap. Dahil ho yun sa inyo kung paano niyo ginabayan.
Opo.
Ate, kanina ka pa naiyak. Gusto ko malaman ano yung laman ng puso mo. Bakit kanina pa yan?
Masaya lang po. Kasi po meron po nag-ano po sa amin dito, nakatulong.
Si ate naman. Sobra ka nabibless, ganun. Okay, pagmamahal ni God yan sa inyo. Ha? Okay. Dito na lang, Kuya Bobby. Ayan. Pinamili ko kayo ng groceries, yung bigas.
Salamat po, salamat.
Oh, Kuya Gus, pengi pa ng ano, 5,000 si nanay kasi kailangan ng gamit sa school si ate. Ayan tay ha, may pampalakas tuhod ka dito, may adult dito na gatas, may sa bata, may safeguard sa bunto. May toothbrush ka ba, bunso? Oh, pambata ito oh. Ang dami pala nito. 6, 2, 5, oh. Kain isa-isa kayo. May sabon, may mga tuna corned beef po dito, Nay ha. Ayan. Tuna corned beef, Argentina, meatloaf, gatas, tinapay. Kuya, August.
Habang buhay po namin tatanawin ng utang na loob po yan.
Maraming salamat po talaga talaga.
Shit.
Hindi po.
Kulang po sila sa gamit. Lalo na po itong po. Isa lang po yung sinusuot niya.
Nay, 5,000.
Yung shirt.
Bigyan na muna si...
Ibibili ko po ng gamit nila ito.
1, 2, 3, 4,
Maraming salamat po.
Hindi po kayo po ang inutusan ng Diyos para kami po'y tulungan.
5,000.
Yan po ang totoo.
Okay. Pagmamahal po ni God yan sa inyo.
Maraming salamat po sa inyo. Sana gabayan po kayo ng Panginoon.
Welcome.
Sana po
Welcome, Nay.
Ibibili ko po ng gamit niya. Dahil kulang po sila sa gamit.
Opo. Basta ano lang, Nay, Tay, pagpatuloy niyo lang po yung pangarap niyo sa mga anak niyo.
Opo.
Yung dala namin groceries, Nay, Tatay, Ate, pagmamahal ko yan sa inyo, no? At saka yung additional na 5,000, yung 2,000 dyan galing kay Tita Virgie, yung additional na 3,000 galing sa akin, no? Para ano, kahit pa paano ano si nanay, makabili ng mga gamit. At ito lang ang tandaan nyo, nanay, tatay, mga ate, kuyas, mahal na mahal tayo ng ating Diyos. Yan yung panghawakan nyo para mas lumaban ho tayo.
Opo.
Okay?
Opo.
Okay. Pwede makita, ano, kiss nyo naman si mama at papa. Isa-isa sa inyo kasi hindi nyo pala nagagawa yon.
Ayun. Oh, ang ganda. May bless pa talaga.
Thank you.
Ayun. Ay, sarap sa pakiramdam. Si Kuya. Gawin natin yan kada ano, yung kahit pag-alis natin, pagpasok.
Salamat po.
Okay, si ate. Mhm. Okay, si Bunso. Ay, ikaw na, Tabot Choy Choy. Oo. Ay, yun. Si kay nanay. Oh, Bunso, ikaw naman. Kiss kay mama.
Siya po ang malambing, laging nagkikis po sa akin.
Oh. Oh, kay mama at papa, yung totoo, anong pakiramdam?
Magaan po sa
Maganda po sa pakiramdam dahil opo.
Ang sarap ng pakiramdam, di ba?
Ngayon po lang po sila humalik sa akin. Kaya ito, hinalikan ko minsan-minsan.
Oh. Yan ang naidudulot ng pagmamahal natin sa mga magulang natin. Kaya wag nating ikahiya yung ganyang simpleng bagay pero nagdudulot ng pagsabog ng puso, kaligayahan. Tama po, no?
Opo.
So, yun lang. Simulan natin ngayon. Tas tuwing aalis. Kahit ganun lang. Yun lang po. Mahal na mahal po tayo ng ating Diyos. Arigato.
Thank you po.